Mga kapatid, wala munang uwian ng mga motorista at pasahero na papunta sana sa iba't ibang probinsya dahil kasi sa malawakang pagbaha sa loob ng bus at sasakyan muna sila. Natulog ang mga na-stranded. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Malalaking truck man o mga motorsiklo, hindi na nakaabante mula San Fernando, Camarines Sur. Abot dibdib na kasi ang baha sa mga kasunod na bayan, lalo na sa Milaor. Kabilang sa hindi nakatawid sina Alvin na magdadala sana ng pagkain sa mga binahang kamag-anak sa Naga City.
Ang gagawin lang namin, ma'am, babangka na lang namin papuntang Naga. Hanap kami ng bangka.
May mga motorista ring napaatras na lang. Ang mga truck na may dalang relief goods, sinuong naman ang baha. Nakisabay na rin ang mga gusto ng makauwi. Sa Pamplona naman, fully booked o di kaya'y sarado ang mga accommodation establishments. Kaya ang mga stranded na pasahero at motorista sa bus stop na nagpapalipas ng gabi mula pa noong Martes. Dahil ilang araw ng stranded ang mga pasahero, nagsilbing tahanan na nila ang mismong bus na sinasakyan. Bumababa na lang sila kung kinakailangan gumamit ng palikuran, kumain o magpalamig sa labas. Gaya ni Marcel na galing Cubao at papunta sanang Dulag Leyte para sana mag-alaga ng kaanak na may sakit.
Bibiskwit na lang po kami sa tanghali, isang beses na makikakain sa isang araw, tanghalian lang talaga. Maya-maya umiihi. Buti nga ngayon di na kami nasisingil.
Si Alejandro naman, nagalaw na ang budget niya para sa binyag sana ng kambal niyang anak dahil stranded.
Sobrang hirap po, yung mga anak ko nagkakasakit na po, nagkakaubot sipon na.
Naiintindihan naman ng mga bus driver ang himutok ng mga pasaherong gusto na lang bumalik ng Maynila at magpa-refund. Pero wala raw sa kanilang desisyon, kaya ang tangi na lang magagawa, hintayin humupa ang baha. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.